Hello guys! Bale, andito na naman ako guys para mag-share na naman ako sa inyo ha. Kasi may mga katanungan sa akin guys yung pagdating sa pagsanla ng kaluluwa. Yan guys, sa pagsanla ng kaluluwa pagdating sa spiritual. Yan, may mga katanungan sa akin kung totoo ba yan ha. Kung totoo daw yan. Ako guys ay naniniwala sa ganyan ha, yung pagsanla ng kaluluwa, yung pagdating sa spiritual, pwede mong isanla sa kasamaan, pwede mong isanla sa kabutihan. Pero ito guys ang sasabihin ko sa inyo, huwag na huwag kayong gagawa guys na magsanla ng kaluluwa nyo pagdating sa kaliwa dahil kawawa kayo. Yan guys, kumbaga sinasanla nila kasi may kilala ako guys na nagsanla ng kaluluwa niya sa kapangyarihan ng kaliwa. Ngayon, ano ang nangyari guys sa kanya? Talagang yung hiling niya guys na kayamanan ha. Kayamanan guys, hiniling niya. Talagang, alam niyo, ipinagkaloob talaga sa kanya instant. Instant guys, kumbaga nanalo siya sa, may tinayaan siya guys, hindi ko na babanggitin kung ano yan. May tinayaan siya na talagang pinanalo siya ng kasamaan. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Naging instant milyonaryo siya. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Pero ano ang naging kapalit nun guys? Ha, talagang kumbaga, hindi siya makapasok ng simbahan. Talagang pagdating naman sa ano, para bang pati pagdasal, para bang hindi siya makaano, yung bang, para bang halimbawa papasok siya ng simbahan, para bang init na init siya kasi syempre ano yun ng Diyos eh, kumbaga para bang napapaso siya. May mga nararamdaman siyang ganyan, kaya kumbaga talagang hindi siya makapunta ng simbahan kahit na, kasi nga sa kasamaan siya nagsanla. Yan guys, hindi ko na pahahabain ang kwento. Tapos may mga kilala din guys ako na mga, may mga kilala din ako guys na mga sikat na artista or sikat na mga singer sa ibang bansa na nagsanla ng kanilang mga kaluluwa sa kasamaan. Yan guys, ang ibig kong sabihin, nagsanla sila. Yan guys. Pero ano nung namatay sila, nasa impyerno sila. Talagang kumbaga pinasikat sila guys. Talagang binigyan sila ng kasikatan. Talagang sumikat sila guys. Yan. Talagang nagkaroon sila ng milyon-milyon na pera. Yan guys. As in, kung ano nga ang kahilingan, ipinagkaloob guys eh. Dahil lang sa pagsanla ng ano, marami guys, hindi lang isa yan. Marami guys sa mga sikat na mga ano, ano sa ibang bansa. Hayan guys, hindi ko na babanggitin guys, ayoko magbanggit ng pangalan. Yan guys, tapos ngayon, sa kabutihan naman guys, ha, sa kabutihan, basta sinabi ko sa inyo, oy, pagkakaloob sa inyo kaliwa, pero ang kapalit niyan, may kapalit yan. Dahil mas makapangyarihan ang Diyos Ama kaysa sa kapangyarihan ng kaliwa.
Tapos may mga tao naman, ha, kagaya ko na lang guys, ako naman ay isinuko ko na talaga ang buhay ko kay God. Isinuko ko na, kumbaga talagang isinuko ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Dahil nga sa naranasan kong hirap noon, di ba? Naranasan kong hirap na alam nyo naman yung naging istorya ng buhay ko na para lang akong isang langgam na pagkaliit-liit yan guys, tapos inapi pa ng inapi. Talagang as in, grabe ang naranasan ko sa buhay na muntik na akong bumigay noon dahil hirap na hirap na ako. Yan guys, kumbaga grabe ang naranasan ko talaga. Wala akong bahay noon guys. Wala akong bahay, nangungupahan lang minsan guys, ay wala pang pambayad sa upa. Tapos ngayon, nung time na yun guys, bago ko pinasok ang spiritual ha. Kasi 2021 guys, nang pinasok ko na ang spiritual. Mga nasa 20 hanggang pababa, yan guys, walang bahay. Minsan guys, nung pinasok ko na guys yung spiritual, talagang nagdarasal ako na sabi ko, sana walang kumatok dito na magsisingil guys ng bayad sa bahay. Talagang wala rin. Sabi ko, nandiyan na ako sa spiritual, eh, nag-uumpisa na ako sa mga gabay ko, talagang kinakausap ko sila. Bahay yan guys, wala talaga akong bahay noon. Tapos ngayon, samantala ngayon, kumbaga may bahay talaga ako, may bahay ako sa Cebu, may ano ako dito sa Manila. Yan guys ang ibig kong sabihin. O di ba kumbaga malaki ang pagbabago ng buhay ko. Yung sabihin ko na isinuko ko ang buhay ko kay God. Tapos naranasan ko guys, yung sinabi ko sa inyo guys na pagdating na lang sa pagkain. Yan guys ang ibig kong sabihin. Almusal, kape, sawang-sawa na ako sa kape na yan. Na 3 in 1, yan guys. Sawang-sawa talagang nagsawa ako. Tinapay, almusal, tapos pananghalian, kakain. Tama lang ang kanin, tapos ang ulam, yung isang order lang talaga na ano, na ulam, yan guys, na kahit na kapag nasarapan ka sa pagkain, hindi ka na, tapos na dahil ubos na yung ulam mo. Ganun guys, na experience ko yan guys. Tapos yung ano, yung wala nang hapunan, magkakape na lang ako niyan at tinapay guys. Ayan guys, kaya sawang-sawa ako nun guys sa kape, kaya ngayon hindi, yung 3 in 1 na yan guys na kape, nagsawa talaga ako dyan. Kaya ngayon ang iniinom ko <laughs> guys, nag-ano na naman ako, iniba ko yung panlasa ko guys, yung gatas naman na nilalagyan ako ng konti lang na coffee, konting sugar. Yan naman ako minsan, Milo, yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi nagsawa talaga ako sa 3 in 1 sa lasa niyan. Yan guys, talagang sobra guys. Tapos, kumbaga ang naranasan ko talaga guys, as in grabe. Kumbaga kabaliktaran sa naging buhay ko ngayon na lahat naman na gusto kong kainin ay nakakain ko, nakakain namin, nabibili namin. Samantala noon guys, kulang na lang guys, magnakaw ka para makatikim ka ng masarap na pagkain, pero hindi ako nagnanakaw. Yan guys, ang ibig kong sabihin ganun. Halimbawa lang may makita kami niyan guys, Masarap na pagkain, hindi mo man kayang bilihin yan, kahit na may bibilhin ka sa grocery. Wala, limit lang. Dahil pag nag-grocery ako nun guys, alam niyo sa totoo lang, baon ng anak ko, 700 lang ang dadalhin namin yan na pera. Yan guys, samantala ngayon guys, kapag nag-grocery ha, kung dampot lang ng dampot, kung ano ang gusto mo, makukuha mo, mabibili mo lahat. Ganon guys, kumbaga ganon yung mga buhay ko noon guys sa buhay ko ngayon. Yan guys, tapos talagang ano guys eh, kumbaga ayoko nang ikwento guys yung mga naranasan ko na pang-aapi sa akin. Para bang yinurakan ako ng sobra, sobrang pag-down sa akin, hindi ko na ikwento. Kasi nasasaktan ako guys sa mga bagay na yun. Pakwentuhin na lang ako guys yung sa mga pagdating sa financial, yung pinagdaanan ko. Okay lang yun, pero yung kapwa ko na tao na ang nag-down sa akin, na sobra, sobra, sobra talagang durog na durog ako. Yun guys. Kaya kumbaga talagang maganda rin guys yung pagsuko, yung isuko nyo ang buhay nyo kay God. Ha, kaya, kasi kumbaga talagang bibigyan kayo niya guys ng yung ano ng buhay eh, yung kaginhawaan ng buhay. Kasi dyan ako guys eh, kumbaga isinuko ko yan, nagdevotion po pundo ako sa pagdarasal, talagang grabe ako hanggang ngayon yan guys. Sa pagdarasal, tapos humawak din ako guys, doon na ako nag-umpisa noon, humawak ng pampaswerte. Yan guys, talagang unti-unti na ako dyan guys, gumagana ang buhay ko. Yan, tapos pampaswerte na ano, pinasok ko na yung mga pampaswerte na yan ng mga mutya. Excuse me. Hanggang sa para bang naging addict na ako guys sa mga pampaswerte. Naging koleksyon ko na yung pampaswerte na yan kasi nauobserbahan ko guys na as in yung ano guys eh, yung para bang kung magkano yung ginasto ko sa pampaswerte, para bang bumabalik ito ng triple. Ganon guys, bumabalik talaga siya ng triple. Halimbawa, gumasto na ako, malaki na kasi ngayon ang ano ng mga pampaswerte ko guys eh. Para bang naging koleksyon ko na. Pero ganon at ganon pa rin talagang ang balik sa akin guys ay triple. Yan guys, halimbawa lang gumasto ng ganito, ang balik ay triple. Ganon kaya kumbaga naging mahilig ako guys sa pampaswerte na yan ng mga mutya na yan. Yan, syempre samahan nyo ng dasal, sipag at tiyaga. Sinamahan ko yan guys. Ng sipag at tiyaga na kahit na akala nyo, ang ganda-ganda ng buhay ko. Kapag naghahanap buhay ako, minsan guys, aabutan ako sa labas ng gutom kasi syempre, ano, hindi naman pwede na bawat ano, kain-kain, ganun guys. Syempre nagmamadali ka.
Abutan ka ng gutom, uhaw, init, sobra. Yan guys, kumbaga sinamahan ko ng sipag at tiyaga talagang kahit pagod na pagod ako minsan talagang sige lang ako, ganun guys ako. Kumbaga talagang hanggat kaya ko maghanap buhay, gagawin ko. Yan, hanggat kaya ng katawan, ganun guys ako. Kumbaga kasipag, kailangan magsipag ka, tiyaga, dasal. Tapos yun ang sinasabi ko na pagiging positibo, na umiwas kayo, na mag-isip kayo, na down kayo. Ang isipin nyo lagi, makukuha ko to, magiging akin to. Ganun ako guys ha. Huwag kayo mag-iisip na down kayo, lumaban kayo kahit na anong pagsubok dahil ano, kumbaga hindi nagpapabaya si God guys ha, hindi nagpapabaya. Kagaya ng ginawa niya sa akin, hindi niya ako pinabayaan. Ganon guys ang ibig kong sabihin, dasal, sipag, sipag, tiyaga, maging positibo. Yan guys. Tapos kung may mga pampaswerte kayo, ha, kagaya ng mga nasi-share ko sa inyo yung mga pampaswerte na yan, sundan nyo lang yan guys ha, sundan nyo lang. Kasi kumbaga dyan nag-umpisa ang buhay ko, kung bakit ako nakabangon, kung bakit ako naging okay yung buhay ko. Yan guys, yung tao na walang tirahan, ngayon may tirahan. Yung tao na halos walang makain, ngayon lahat ng gustong kainin na bibili. Yan guys, yung tao na talagang as in, alam nyo kahit na pagdating sa mga damit noon, puro ako ukay-ukay noon guys. Nung time na yun guys, kasi nasa Cebu ako niyan guys, madaming ukay-ukay doon. <laughs> Talagang kumbaga, ano ako guys eh, hindi, nanghihinayang ako yung bumili ako ng bago na damit. Hindi, nanghihinayang ako niyan. Doon lang ako guys sa talagang mga tagtatatlo, 100. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Nung time na yun guys, dahil talagang kumbaga grabe ang naranasan kong hirap sa buhay. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga talagang as in, hindi ko maipaliwanag <laughs> kung masyadong mahaba guys, kung ipapaliwanag ko yung hirap na naranasan ko sa buhay. Basta dasal lang kayo. Wag na wag kayong mawawala ng ano guys ha, ng pag-asa or ano, talagang hindi magpapabaya si God. Yan guys, kasi minsan guys ha, bakit tayo binibigyan ni God ng pagsubok? Dahil minsan nakakalimutan natin siya. Kaya ngayon, ano ang gagawin niya sa atin? Bibigyan tayo ng mabigat na pagsubok, mabigat na problema para maalala natin siya. Ganon guys, kasi di ba karamihan sa atin kapag nandyan na yung maraming problema, magdarasal na, nandyan na naaalala ng Diyos. Samantala, kung walang problema, ha, nakakalimutan si God. Yan guys. Kaya ako, kahit na maging okay pa ang buhay ko, talagang obligasyon ko na guys, yung mga bagay pagdating sa spiritual, yung magdasal ako. Lahat yan guys na mga ginagawa ko pagdating sa ano. Yan lang guys ha. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. Yung pangalan ko guys sa Facebook ko, kung ano yung pangalan ko guys dito sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ha.
Kasi minsan guys, bihira akong mag-vlog dahil may mga gumagamit guys ng ano ko, ng video ko, kinukuha nila, ini-edit nila yan. Tapos i-upload nila sa ano guys, sa Facebook na mga fake. Akala naman ng mga tao, ako yun, yung pala, hindi ako yun. Yan guys ang ibig kong sabihin. Isa lang guys ang Facebook ko, isa lang ang YouTube ko ha. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.